Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, isa na naman pong testing or testimony ng galing sa ating subscribers na nagtiwala sa ating mga agimat o anting-anting. Ang kanya pong kinuha na agimat ay yung Principal na garapa. Ang taglay po nun ay kabal at kunat, tapos tagaliwas. Hindi putukan ng baril at saka iba pang mga depensa. Isa sa kanyang nadiskubre ay ginamit niya to sa mga bubuyog na dati ay palagi siyang kinakagat o tinatawag din sa iba na putakti. Nung nakakuha na siya ng gamit, hindi na siya kinakagat mga kaagimat. Kumuha siya ng video para proof kung gaano katotoo yung testimony niya. Dito mga kaagimat, nagdasal muna siya ng taimtim sa Diyos para gamitin ang kanyang abilidad.
Ito po, susubukan po natin ang bisa ng Principal Kabal at Kunat. Hindi lang po siya sa bala o kaya naman sa baril o sa itak, kundi pati na rin sa mga bubuyog. At subukan po natin, at ito po ang actual na video na proven ang galing kay Idol Pharaon na mga gamit na talaga namang mapagkakatiwalaan. At ito po, sisimulan po natin. At tayo po ay nanalangin muna bago po natin hawakan. Ayan. Ito. Hahawakan po natin ang bahay ng bubuyog, pero kusa po silang nag-alisan. Kapag may dasal po pala ay kusang nagsipag-alisan. At hintayin lang po natin na bumalik ang bubuyog. Ako nga pala si JC Mendizabal, taga Tarlac, sakop ng Luzon, isang landscaper. At kadalasang kinakagat ako noon nang wala pa akong tangan. At nagbago ang lahat nang nakilala ko si Pharaon sa Agimat ni Pharaon sa YouTube. At Kumuha nga ako sa kanya ng gamit. Sa una, hindi ko talaga ine-expect na ganun. Pero nung dumating na, may nagbago sa akin at maganda ang resulta. Sapagkat marunong na akong tumawag sa Diyos, manalangin sa umaga, pagising hanggang sa pagtulog. At lubos ako nagpapasalamat ng sobra. At ito na nga, hinihintay natin yung pagbalik ng isang bubuyog. At dalawa na po sila at may hawak-hawak po silang isang bagay. Ito po. Ayan ho. May hawak-hawak po sila na parang uod yata ito. Ito bro. Yung isa hawakan ko ho. Hindi lang po natin sisirain yung bahay kasi kawawa naman sila. Respeto na rin po kahit sa insekto, mga hayop. Kasi may sari-sarili din po silang mga buhay. At nakakatulong din po sila sa kalikasan. Ito po. Ayan po. Yan, ito po yung actual na video. May natitira pong isa. Ito ho. Bubugawin ko po siya. Ayan po. Kasi kung normal lang po yung wala ka mang tangan, talagang kakagatin po. Iba po talaga ang may tangan sa wala. Kasi bawat daan ko dito, kasi marami po akong tanim, talagang binabahayan po sila ng kahit anong uri ng bubuyog. Yung may malalaki at maliliit o yung tinatawag nilang putakti. Pero ito ang kadalasan na kumakagat sa akin na ngayon hindi na po siya ano, talagang pag kumakagat po sila sa balat ko, talagang hindi na po sila ano, yung parang hindi na po sila tumatalab. Yan. Tingnan natin ulit. Hahawakan po, tatlo na po sila dito. Ayan. Nagsipag-alisa na naman po. Ayan po sila.
At mukhang galit na galit na. Ayan. Natakot na. Umalis na yung mga bubuyog. Yun po yung napatunayan ko sa sarili ko. Sinubukan ko po yun. At totoo pala. Pero kanina naghahang yung cellphone ko dahil sa orasyon. Hindi ko alam kung bakit. Ganun siguro kalakas. Ngayon po ay susubukan natin ang kabal at kunat na galing kay Idol Pharaon ng Mindanao. At noon po, ang kwento ko dito, lagi po akong kinakagat nito noon kapag ako ay nakakasagi ng ganitong bubuyog. Pero ngayon, nahahawakan ko na po siya. Ayan. Ganyan po kalupit ang galing kay Pharaon na garapa, kabal at kunat. Hindi lang po pala siya sa kabal at kunat, kundi nagpapaamo din po siya ng mga bubuyog. Ayan po. Kasi kung normal lang po yung paggaganito ko, talagang kakagatin niya ako eh, nila. Oh. Nasasagi. Eh, ngayon mo, ito nahahawakan. Ayan. Hindi po nila, parang hindi po sila nakakamalay. Ayan oh. Nagtataka lang po sila. Tsaka naging mapanalanginin na rin po akong tao dahil doon po sa kabal at kunat Principal Kabal na garapa. Kaya lubos ako nagpapasalamat kay Idol Pharaon dahil napaka-epektibo at legit, proven and tested ang kanyang mga gamit. Ayan po. Ayan. Hahawakan ko po siya. Ayan, bubuyog. Pero hindi ko po tatanggalin itong bubuyog kasi wala na silang bahay na matutuluyan kapag nasira ko ito. Kasi kalikasan din po ito eh. Ayan. Medyo magulo lang po yung video natin. Pasensya na ho.
Ito. Yan, nahahawakan ko po yung bahay niya. Nahahawakan ko. Kaya malaki po yung pinagbago ko noon kaysa ngayon. At ang napansin ko lang din ho, talagang napaka-epektibo niya. Ito. Ayan ho. Lagi, lagi ako mag-update sa iyo bro kung ano pa ang bisa ng garapa. God bless sa iyo at ingat palagi. At nagpapasalamat talaga ako dahil nakatulong siya sa akin at may natulungan mo rin ako bro. Salamat. Ayan o. Kahit ilagay ko po yung kamay ko, yung daliri ko, ay hindi po nila kinakagat. At yun lang po yung mai-share ko na patunay na totoo na mabisa. At God bless sa lahat. Maraming salamat.
Marami pong salamat sa inyong panunood.